Ayan, yung tunnel. Ayan, good morning ho sa lahat. Update tayo dito sa may dulo ng seawall. Ito nakikita nyo, ito ang drainage dito sa may seawall. Oh, ayan oh, malinis naman eh. Walang nagtatapon ng basura dyan sa drainage. Ayan, tingnan ang tubig, malinis din oh. Oh, ito ang itsura. Andito ako ngayon sa may baba ng, sa may buhangin. Diyan ako madalas nagbibideo, yan, yung taas na yan. Diyan ako lagi pupwesto. Ito, pakita ko sa inyo yung dulo ng kalsada dito sa may, kuan, ayan oh. Nagke-cave in na. Pag high tide, sabi ng mga local dito, yung nakatira malapit. Ayan, ayan ang level ng dagat pag high tide. Siyempre, unti-unti ngang lalambot yan, mag-i-erode yan, hanggang pumasok yan doon sa loob, babagsak tong pavement na to, tong kalsada. Ito yung sidewalk, ayan ang pinaka-seawall. Ayan oh, kinakain nga yung lupa eh. Kasi itong puno na to ng coconut, ito yung unang bumagsak nung nakaraan na habagat, yung sunod-sunod na bagyo. Ayan, tingnan nyo. Patay na yung puno na yan eh. Oh. Tapos, ang susunod dyan, ito. Mapapansin ninyo, ayan oh. Unti-unti yan, mag-i-erode dyan, babagsak. Ang nakapatong dyan na puno, itong coconut. Ayan. Babagsak din yan. Limang coconut na bumagsak. Tapos ito yung structure ng seawall. Maganda sana yung structure ng seawall. Mukhang, mukhang di naman tinipid. Mukhang maayos ang pagkakagawa. Oh, may bakal nga oh, may mga kabilya. Ayun pa oh, tingnan nyo. May kabilya oh. Hindi lang basta maganda sana ang gawa. Kaya lang ang naging ano nito, hindi tinapos. Ang problema nito, yung outer part, yung nakaharap doon sa dagat, hindi dapat na may slant na ganun tapos silyado. Kaso ganun lang eh. Tapos hindi silyado kaya pumapasok ang tubig dito sa ilalim, hinahampas, kukutkutin niya nakatambak dyan. Kaya yung pundasyon ng seawall gumalaw. Kaya ang nangyari, itong seawall tumagilid. Ito pakita ko sa inyo sample niya no. Ayan, tignan niyo yan. Zoom natin. Oh, di ba? Nakikita niyo yung dagat. Yan yung part ng seawall na nakaharap sa dagat, yung may butas na yan. Oh, hindi silyado. Dapat yan silyado yan para yung mag high tide, bumagyo, malakas ang alon o mataas ang high tide, hindi papasok, hindi kukutkutin yung ilalim niyan. Kita niyo, puro bato na lang. Oh, wala na yung lupa, wala na yung buhangin na tinambak. Kaya hindi stable yung pinapatungan ng seawall. Umuga yan, kaya tumagilid. Yan ang nangyari dyan.
Ayun, oh, maganda naman sana ang gawa. Kaya lang hindi tinapos. Anong nangyari dyan? Para ka lang nagtayo ng bahay, nilagyan mo ng bubong, pero hindi ka naglagay ng gutter. Kaya yung tubig na pupunta dapat do sa gutter, diretso sa down spot, pumapasok pa do sa loob ng bahay mo, pupunta do sa may kesame mo, kaya masisira yung kesame mo, tutulo sa loob ng bahay mo. Ganyan ang nangyari dito sa seawall na to. Yung dito sa loob, nagtambak sila na sementuhan, pero yung labas hindi natapos. Hindi nakasilyado yung labas, yung nakaharap sa dagat. Oh, eto, tingnan niyo yung coconut na yan. Oh, yung coconut na yan, doon sa last update ko dito sa video ko dito, nakatayo yan. Dito siya nakapwesto. Yan, ngayon natumba na siya, oh. Oh, ito yung katutumba lang daw to, kahapon na daw tumumba to, sabi ng mga tao. Ayan. Bagong tumba lang yan, kita buong pa yung lupa, oh, sa may ugat niya. Ito itsura niya, no. Bago tumumba, tingnan niyo. Yan, ganyan na itsura niyan. Nakatayo pa. Yung ilalim niya, unti-unti lang nakukutkot. Pero mga nagdaang araw kasi mataas daw yung high tide, tsaka maalon, mahangin. Panay ang hampas daw nung alon do sa ilalim nitong coconut, kinatatayuan niya, nakutkot. So nawala ng pundasyon, ayan, bumagsak na siya. Ayan, oh. Oh. Bali limang puno na tumumba rito. Hindi, pang-anim ata to. Pang-anim o pang-lima. Baka ito susunod, hindi lang baka, sigurado ito na susunod kasi kinukutkot na yan, eh, oh. Pag nawala ilalim niya, wala ng pundasyon, itong coconut na yan, ayan, oh. Oh, babagsak din yan. Sayang, ang dami pa naman bunga, oh. Ang daming kopra sana niyan. Ang dami sanang buko niyan. Eh wala eh. Yan ang nangyayari dyan. Pero ang ganda ng buhangin, no? Pinong-pino. Black sand, pero pino, oh. Tingnan nyo. Tapos yung nag-collapse na drainage, ito yan, oh. Bago nangyari to, yan, buo pa sana yan, aabot yan hanggang dun, lagpas dito sa coconut na to. Kasi itong bandang area to, ito yung river exit. Oh, ayan ang itsura niya, no. Buo sana yan, pag ganun. Ah, wala na eh. Kasi nung nakatayo, buo pa yan dito ganun. Hanggang dyan buo yan. Pero yung ilalim niya ganito na, oh. Kaya bumagsak. Ito na yung debris niya, oh. Oh, tingnan niya, no. Ayan ang mga debris niya, oh. Yung bumagsak, ayan pa, oh. Oh, ayun. Oh, ang dami, oh. Tingnan niyo. Yan ang debris nitong drainage na bumagsak. Oh. Yan, dyan sa taas na yan. Dyan ako madalas nagbibideo noon. Yung mga una kong video. Ito yung pinakadulo ng seawall.
Kung naayos, natapos sana ng 100% pati finishing do sa labas, hindi magkaganyan sana yan eh. Kaso hindi tinapos eh. Hindi natin alam kung ano ang naging kwento niyan, bakit kinapos. Kung kinapos ba ng pondo o baka naibulsa. Sa malamang naibulsa. Ngayon, oh, low tide ngayon. Kaya ang ganda ng kuwan ng dagat oh. Tingnan nyo dito sa ano, dahil low tide, malaki yung area ng buhangin na makikita mo. Kasi pag high tide, ang dagat, imbis na nandyan lang, nandito. Ayan, umaabot dun sa bahay na yun. Yung tubig dagat. Ganyan ang high tide dito. 6 years ago, nung bago lang ako rito, 7 years ago yun. Yung ganyan na level ng tubig dagat, high tide na noon yan. Pag low tide, nandoon banda ang tubig. Pero ngayon, oh, kasi gawa ng climatechange yan, tumataas ang sea level. Itong inaabot ng tubig 7 years ago o 8 years ago, high tide na yun. Pero ngayon, low tide na lang yan. Ang high tide umaabot dito. Ito, itong area to, may mga bahay dyan, mga 5 bahay pa ata yan. Kasi hindi sila inaabot. Pero ngayon, wala na oh. Meron akong video niyan. Tingnan niyo doon sa ibang video ko. Pinakita ko, may structure pa dyan. Yung kasagsagan ng bagyo ng habagat, sunod-sunod na bagyo, nasira yung mga bahay, na wash out. Pero ngayon, totally, inalis na yung nasirang bahay dyan. Oh. Kasi umurong nga sila, papasok dito sa loob. Ito, no? Papasok yan, patras ng patras. Habang tumatagal kasi, tumataas ang sea level. Kaya aatras ng aatras. Ito mga bahay na yan, darating ang mga 3 years from now, aatras na naman yan dun. Kasi tumataas ang sea level eh. Medyo magandang panahon ngayon, no? Sumikat ang araw. Ayun, kitang-kita yung dulo ng Northern Mindanao. Andyan sa dulo, dyan ang Dipolog City. Ang Kapitolyo ng Zamboanga del Norte. Dipolog City. Sayang tong coconut, oh. Haba. Dami pa sanang bunga yan. Pero hindi rin masasayang yan kasi puputulin yan ng mga tao rito, gagawin coco lumber yan. Haba niya, no? Ilang poste rin ng bahay magagawa nila dyan. Yung pa isa. Dami, oh. Ito, ginawa nila tambakan, oh. Meron mo, kung di nag-collapse, hindi malalaman na tinatapunan na ng mga residente ito ng basura, eh, no? Puro basura, oh. Mga walang disiplina rin kuminsan, eh. Yan ang problema sa probinsya kuminsan. Hindi na-educate kasi ng local government, eh. Ito mga ugat ng coconut, oh. Ito, tingnan nyo yan, oh. Yung mga ugat na yan, sa coconut yan. Ayan, dito yan, oh. Oh, kung hindi pa maagapan yan, magkukulapse din to kasama yung mga basura na yan. Tutumba rin yan, kagaya nito. Pero malamang mauuna to eh. Bago ito. Daming coconut.
Oh, ayan. Ito yung pinakahuling bumagsak. Tignan nyo, oh, sayang. Oh, yan yan. Dito siya nanggaling. Dito yan nakapatong. Ayan oh. Dito yan nakapatong. Tumumba siya. Kaya mapapansin nyo, ang ugat niya, oh, may lupa pa. Kasi kung matagal na yan at inabutan niya ng ulan, malinis na yan. Wala nang lupa yan. Kumbaga sa ano, nahugasan na yan, pero malupa pa rin. Ibig sabihin, bago lang yan. Ngayon lang nangyari yan. Ayan. Kinakain. Ganyan ang itsura, oh, pag niya. Pag pinapasok ng tubig, ayan oh. Nagke-cave in, kinakain ng tubig dagat yung ilalim. Ayan. Kukut-kutin niya unti-unti. Oh. Hanggang sa umusog ng umusog yan, yung mga coconut na nandito dito, tutumba yan, sayang. Iba yan. Di pa tayo dito. Oh, ayan ang dulo ng seawall. Ito yung tumumba ng coconut. Oh. May punong kahoy dito tumumba. 2 months ago, yung kasagsagan ng habagat tsaka kwan. Ayan. Wala na rin. Tapos ito yung unang puno na malaki na tumumba. Ayan oh. Nakita nyo to, wala na siyang lupa. Kasi matagal na yan dito eh. Nahugasan na yan ng ulan. Tsaka yung hampas ng alon. Wala na lupa. Ubos na. Sayang yung kahoy, hindi nila ginamit. Mapapakinabangan na nilang coco lumber yan eh. Ganda ng dagat. Maganda ang panahon ngayon oh. Humahangin ng kaunti. Mahina lang yung hangin. Kaya ang dagat, ang alon, wala rin masyadong alon oh. Tsaka low tide. Lipat tayo kaya. Dito tayo. Ito pa yung debris nung sa drainage oh. Ayun ang wall ng drainage oh. Yung drainage na yon, lumiko yan papunta rito. Aabot siya dapat dito. Hanggang dito siya dapat eh. Oh, ngayon wala na oh. Oh, tapos yung mga tao, yung mga nakatira dito, dito sila dumadaan. Gumawa lang sila ng daanan, hagdanan. Oh, ito. Inaabot na rin yan oh. Susunod yan, babagsak din yan. <clears throat> Ito yung sinasabi kong river outlet. Oh. Tingnan nyo to. Sa ngayon, wala siyang tubig. Wala siyang baha. Na-absorb naman kasi. Ang tubig kasi niya, sa ilalim na dumadaan kasi tambak ng buhangin to eh.
Ayan, yan ang river outlet. O, tapos yung mga bahay na yan, in 3 years time siguro aatras na yan. Kasi ang high tide kasi ngayon maabot dito. Itong area na to. In 3 years time aakyatan dito. Kaya itong mga bahay na nandito aatras yan dun. Sigurado yan. Ganda ng buhangin sana rito. Black sand lang. Pero pino ang buhangin, no? Laki ng damage. Nanggaling na rito ang District Engineering Office ng Dipolog. Sila ang nakakasakop sa Manukan eh. Nag-inspection na sila, nag-survey na. Pero matatagalan pa yan. Kung gagawin nila ito, makakuha sila ng pondo, malamang yan next year na, hindi ngayon, malabo yan. Matagal kasi ang proseso ng pagkuha ng pondo para sa repair ng mga ganitong project. Ito naman siguro, hindi naman to kasama sa flood control issue ngayon. Dahil ginawa daw to, sabi nung isang empleyado ng taga-district, nakausap ko, kung di siya nagkakamali, 2018 daw ginawa ang seawall na to. 18 o 8. 18 ata sinabi niya. So matagal-tagal na rin. Tsaka sa nakikita ko structure, maganda sana, hindi lang tinapos. Ay, kagaya na no. Zoom natin. Yan. Dapat yan, kung mapansin nyo yun dito sa loob, slant, silyado. Pero yung nandun dun sa labas, nakaharap sa dagat, yan no, slant yan, pero pagdating din sa may mga poste na yan, ayan yung mga poste na yan, pag ano na lang yan, tapos open na yan, hindi yan silyado. Kaya yung hampas ng dagat, yung alon, yung current, pasok sa loob, kukut-kutin niya unti-unti yung loob ng seawall. Tapos mai-erode yung lupa, yung buhangin. Kaya hindi na stable yung base ng seawall, yung pinapatungan ng seawall. Kaya nagka-problema, tumagilid dyan. Kaya nagkabasag-basag yung taas. Ayan, dito tayo sa dulo ng seawall na may tinapos talaga. Ayan oh. Pagmula dyan hanggang doon, wala siyang sealed yung seawall. Open yung ilalim niya, kaya kinutkot. Maganda sana ang pagkakagawa ng seawall, pero dahil hindi silyado, yung ilalim pinapasok ng tubig dagat tsaka ng alon. Hahampasin pa yan ng malakas na alon pag may bagyo, masama panahon. Gumagalaw yung ilalim, nawawala yung tambak na lupa o buhangin. Kaya ampaw na, hindi na stable yung pinaka-base ng seawall, kaya gumalaw yan. Ayan, oh. Matibay sana yung kwan, yung seawall. Makikita niyo naman may mga bakal pa oh. Kaya lang kasi hindi tinapos.
Ganda rito, oh. Low tide. Pa-low tide nga. Ayan. Uy, dumidilim. May mga ulap. Nakita ko kasi doon sa news sa weather ng PAGASA, umpisa na raw ng amihan. Kaya ang hangin malamig. Kahit hindi humahangin, maano mo na malamig yung simoy. Lalo na dito, tabing dagat. Kaya ang sarap umistambay sa tabing dagat pag umaga. Lalo magpapagaling ka sa sakit. Sa tabing dagat, maganda umistambay sa umaga. Sumingot ka, lumanghap ka ng sariwang hangin. Maano mo yung tubig dagat. Malalanghap mo yan, yung alat. Fresh yan, walang pollution. Hindi kagaya sa mga malalaking city, polluted ang mga hangin. Ito yung mga residente, oh. Kawawa itong mga tao nito. Ito mga bahay nila, oh. Talagang pinagtagpi-tagpi na lang. Mga kadalasan, yan, yung mga yero na yan, kadalasan hinihingi lang nila yan sa ibang construction na imbis na itapon, hinihingi na lang nila. Tapos kung may pera ka pambili, bili ka ng bago, o kaya bili ka ng pawid, yan ang bubong mo. Pero pag pawid kasi, pag malakas ang ulan, tagusan ng kan. Tutulo, tutulo yan. Ganda sana dito. Pero imagine mo, pag high tide, umaabot dyan ng tubig dagat. Kaya yung poste nito mga bahay dito sa tabi, lubog sa tubig yan, lubog tubig dagat. Ay, ito na yung bangka na nangingisda. Saan kaya nakarating to? May nahuli kaya yan? Ayan, zoom natin. Ayan, oh. Galing sa laot yan eh. Pero hindi naman malayong malayo. Kanina nakita ko sila nandito malapit, naghulog sila ng lambat. Ayun lang muna update natin dito sa may dulo ng seawall, dito sa baybayin ng Manukan, poblasyon. Sakop pa ito ng poblasyon. Ganda. Don't forget to like and share and subscribe to my channel para updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.